For today's video mga kaibigan, dyan tayo kakain sa pwesto na yan sa taas mga kaibigan. Tara, andito tayo ngayon sa Daet, Camarines Norte.
Tara na! Kainan na mga kaibigan!
Bago tayo kumain mga kaibigan, pagmasdan natin ang elevated na plaza na to kung saan sa taas ng gusali merong punong kahoy mga kaibigan. Apakagaling.
Sinangag,
Naisip ko kasi mga kaibigan, napakasarap magsinangag sa tanghali. Try nyo din minsan ang ganon.
sangkap na nakahiwalay,
Niluto ko ng half cook yung sangkap. Pangbagay lang to mga kaibigan. Itlog. Imaginary sisig kaya may itlog. At ayan na nga mga kaibigan, ibuhos na natin ang karne norte na handog ni D S W D.
sisig karne norte, low budget. Low budget, oh yeah. Sibuyas, kamatis. Oh. Diba? Ginaya lang natin yung ano, yung nakalagay dito, may kamatis kasi ano, may kamatis saka sibuyas. Ginaya lang natin.
Masarap.
Karne norte, sisig low budget, walang kalamansi. Mm. Mm. Nandito tayo sa elevated ng Daet, Cam Norte. Mm, mm, sarap. Mm. Mm.
Ating ano, alas dos pa lang. Ayos na ako.
Mm.
Walang kumumusik.
Sibuyas dito yung mahilig yung mga Bombay. Pampa ganda ng daloy ng dugo. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Wala yung saka para mas malasa. Para maiba naman, hindi natin luto. Luto na yung dati. Mm. Mm.
Ang gara pala mga kaibigan ng lalagyan ng tubig natin dito. Very low budget talaga mga kaibigan. Wala kasi mga kaibigan budget pambili ng tumbler. Mababa lang sahod ko mga kaibigan eh. Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong panonood. See you in my next video.